This is Issue, once again, in a back with another vlog about love. This time, pag-usapan naman natin ang mga two-timer. Before anything else, wala akong pinatatamaan dito ha. Ito eh, yung kadalasan lang naman nangyayari. Reality kumbaga. Masarap mag two-time, di ba? Yung tipong dala-dalawa sila, tatlo-tatlo, minsan, sampu-sampu pa nga eh. Pero minsan, naisip ba natin kung anong epekto nito sa mga taong nasasaktan natin? Masarap mag two-time. Pag natapos ka sa isa, lilipat ka na naman sa isa. Tapos, sa iba naman, hanggang sa magsawa ka. Tapos, iiwan mo lang kasi may nakita kang mas gwapo o mas maganda sa kanya. Minsan pag nag-away kayo ng number one mo, damay-damay pati yung second, third, and so forth. Kawawa naman sila, no? Samantalang wala naman silang ginagawa sa'yo, kundi ang intindihin ka at mahalin lang. Bakit nga kaya masarap mag two-time? Kasi hindi ka marunong makontento sa kung anong meron ang girlfriend o boyfriend mo. Kasi meron mas better sa present mo, o baka naman kasi selfish ka, ayaw mo i-let go yung present mo if it's for your own sake, kahit nasasaktan mo na siya. Kasi ano? Kasi sarili mo lang iniisip mo. Eh paano kung gawin sa'yo yon? Sa tingin mo, makakaya mo? Sa tingin mo, okay lang sa'yo? Diba masakit din? At saka mo lang malalaman na mahal mo pala talaga siya pag may mahal na siyang iba o pag hindi na ikaw yung mahal niya. Guys, masarap magmahal at mahalin. Sana lang, marunong tayong makontento sa ibinigay sa atin. Tayo-tayo na nga lang ang nagkakaintindihan, tayo-tayo pa ang nagtatalunan. Guys, wake up! Mahalin yung mga girlfriends or boyfriends nyo. Be loyal! Sorry sa mga natatamaan ko, ginigising ko lang kayo sa matagal niyong pagkakatulog. Baka kasi, paggising nyo, wala na yung taong nagmamahal sa inyo ng totoo. This is Paulette Ubaldo, ang nagpapayo sa mga taong nasasaktan at lalo na sa mga taong nagmamahal ng sobra. Salamat.